Ngayon po, samahan nyo po ako. Dito po tayo ngayon sa Buraotan, Latagan, dito po sa Carmen Planas, sa Divisoria. Atin pong titingnan at sisilipin po natin kung ano pong mga nakalatag nilagay ng mga, mga gamit, mga paps. Tingnan po natin ngayon kung ano mga dala nila, nilatag nila ngayon dito sa Carmen Planas, Buraotan, mga paps. Ayan. Ayan yung papasok sa Buraotan. Papasok po tayo dyan. Ito yung Divisoria, mga paps. Ito po yung Carmen Planas Street. Papasok. Ang daming tao, mga paps. Daming tao rito. Lalo na po pagkalinggo. Ayun, ang dami na naman upukan sa pwesto ni Mang Boy. Natatanaw ko na, ang kapal na naman po ng mga tao doon sa pwesto ni Mang Boy.
At si Eric.
Eto, ayan, at si Boss Eric, ayan. Ito dinadayo dito sa Divisoria sa Carmen Planas, mga paps.
Ah, ma'am. Okay na.
Alin ba gusto mo? Alin ang gusto mo?
Oh. Paniray.
Tignan nyo, ang dami pong namimili dito sa pwesto ni Mang Boy. Ito ang dinadayo rito sa Carmen Planas, Buraotan, mga paps.
two eight po yan, two eight.
Ayan na, pakita mo.
Oh.
Ayan, Rolex.
May, may warranty tayo. May tawad. Sige, tawaran niyo po.
Ito pa, Rolex. Ayan, oh, Rolex.
May bawas.
Ang gaganda naman kasi. Ayan mga paps, ang gaganda talaga, quality. Ano yan, nakatuhog yan, nakatuhog ba?
Nakatuhog eh. Madalas ako mawala.
Tama, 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 tama. Tama yan.
Ito ma'am, yung, ito yung bago para bigyan ko kayo. Naka-display yan eh. Ito eh. Ayan pa. Para hindi na yung naka-display.
Pili ka, ano ba gusto mo? Ito, maganda.
Uy, mga ano. Hanggang two five lang talaga eh. Kung pwede lang. Kaya binigay ko na talaga sa inyo, bago na. Binenta ko talaga niyan, two five. Pasensya na po. Talagang di kaya. Ay po yung automatic yan.
Ayan mga paps. Sa halagang two five, three K, may magandang relo na po kayo dito sa pwesto ni Mang Boy mga paps.
Mga brand yan. Mga pambabae.
May tagda dalawang libo, iba-iba po.
Ito yung kinakaskas ko na ito, rado.
May mga automatic, may mga quartz movement.
Kakaskas ko muna bago nyo bayaran.
Ayan oh, mayroon pa siyang kinakaskas na relo. Ayan oh.
Ito, ma'am, oh.
Kaskas mo, kaskas mo. Kaskas mo.
Oh, kaskas.
Kaskas mo. Kaskas. Kaskas. Isa, dalawa, tatlo.
Si Buyurig ha.
Ayan. Oh.
May gasgas sa inyo na, ma'am.
Oh, ay sana may gasgas oh, sa inyo na daw ma'am pag may gasgas.
Dito tayo kay ano ha.
Ulit ma'am, ikaw maggasgas ma'am. Ikaw subukan mo, ikaw. Ikaw kumaskas.
Naghahanap ng mura dito. Dito, dito kuya. Eh, nauna si Kaskas eh. Saka si Buyurig nandito. Magkano sa ganito? Ito maganda rin kayo. Magkano? Wow, gulo naman, bastos yun.
Ayan mga paps oh. Ayan oh, dami mga relo mga paps oh. Sa halagang dalawang libo, two five, tatlong libo. Maganda na po ang mga relong mabibili nyo rito mga paps oh.
Bet, benta mo sa inyo na, benta mo na sampu. Kay Wamo.
Pagka relo ang sadya nyo, dito po kayo sa Carmen Planas.
Ang nakabili sa akin ito, pinaano niya, one point five daw.
Maglakad-lakad po kayo, pasyal po kayo rito mga paps. Ayan, sigurado may makikita po kayong magandang klaseng relo rito.
Eh, hindi po nagpipit yan. Habang tumatagal po yan, lalo po masisira.
Ito si Mang Boy, busy busy oh. Ayan mga paps.
Kami ano. Ah, dito tayo po si Bayurig ha. Ano tayo sa ano ha? Ah, meron po tayo ng Richard Mille, salamina po.
Mm. Ayun oh.
Ayan. Ah, meron pa tayo dito ng Seven Friday.
Mm.
Ah, meron pa tayo din Fossil.
Seven Friday. Ah, Fossil.
Ah.
Ayan oh. Magkano sa Fossil?
two five may bawas pa.
two five, may bawas pa.
Ah, meron tayo ito ha, pambabae ha.
Pambabae. Diyan, magkano dyan, boss?
one two, isang libo na lang.
Oh, one two, isang libo na lang oh.
Ayan, pareho lang, same lang yan ha.
Oh, ayan oh.
Ayan.
Mm.
Ayan. Swatch.
What?
Ayan, vintage.
Swatch. Ayan oh.
Ayan, ayan.
Magkano?
Ayan, one two na lang. O, ito.
one two na lang. Oh, yan.
I guess, ibiriya mo na lang scrap. Scrap na lang kulang ha.
Strap.
Oo.
Ayan, mabibili nila sa halagang one five na lang.
one five na lang. Oo, original na, original na yan.
Napakamura na oh. Ah, original oh.
Napili lang kayo dito, meron tayong mga ano dito ha.
Ayan, mga paps oh.
Ayan. Meron tayong diesel.
Oh. Ayan, diesel.
Ayan, Japan na po yan, Japan na yan.
Mura. Mas mura yan kaysa sa gasolina.
Mas maura sa gasolina yan.
Diesel.
Pabimigay ko na yan, saka meron tayong Omega.
Ayan oh, may Omega pa oh.
Oo nga.
Ah, di ba?
Omega.
Mega.
Ayan oh.
Pwede pa nga plus.
Pwede pa nga plus. <laughs> Omega Pin Killer.
Ah. Ayan, ayan, ayan. Ito, ito ate, pambabae te.
Ayan mga paps. Ayan.
Mamili ka lang te.
Ayan, punta lang po kayo rito ha, sa Carmen Planas mga paps.
Ah, ito pa te.
Dito po sa pwesto ni Mamboy, saka ito.
Second hand na to. Second hand na yan.
Second hand yan, pero ano yan po.
Magkatalikuran po sila ng pwesto.
Ano to, automatic?
Ayan. Ano po siya? One piece. Ayan o, hindi siya automatic. Ano, ito.
Ang dami po tao sa pwesto ni Mang Boy talaga oh. Mga paps ng mga tools. Ito, ang gagandang tools po ang dala lagi ni Boss Danny. Ayan, may welding machine, may blender. Ayan. Ayan oh, may pinakamaliit na welding machine. Ayan oh. Oh, maliit na welding machine. Ayan oh. Pero magandang klase ito. Ayan mga paps, oh, murang halaga lang po yan. Mura lang po ibibenta ni Boss Danny yan. Ayan. Ayan, may mga ano rin siya, ah, tindang mga kawali. Kumpleto po yan si Boss Danny mga paps. Ayan, sari-sari pong mga gamit ang makikita nyo rito sa Buraotan sa Divisoria mga paps. Sa Carmen Planas po yan. Ayan, napakarami pong tao mga paps. Oh. Ayan, ngayon po yan, linggo, umaga ng linggo, marami po yan. Ayan, marami pong nakalatag po dyan, maraming namimili mga paps. At ayun, nandito tayo sa pwesto ni Boss Danny. Ayan, silipin natin ulit yung mga nakalatag ni Boss Danny. Ayan, mayroon pa siya. Ayan, oh, nag... Konti na lang ata stock nito, original na Nike. Ayan, oh, konti na lang daw stock niyan mga paps. Ayan, oh. Oh, ito Adidas. Oh, ayan, Adidas mga paps. Original, puro pull out. Ito, magkano dito sa Nike?
four eighty po.
Oh, ayan, four eighty mga paps, oh, four eighty. Dito sa Adidas,
two eighty.
mm, two eighty na lang daw mga paps, oh. Original Adidas, napakagaan. Ayan, oh. Ito po mga nakalatag ni Boss Danny ngayon. Ayun, si Boss Danny. Yan, magaganda po lagi mga quality nakalatag ni Boss Danny dito sa Buraotan mga paps. Ayun, sa kanya pa yon, mga lutuan, mga rice cooker. Yan, sa mga mahilig sa rice cooker. Ito, maganda po itong lutuan na to. Pang camping, pwede nyo dalhin, dalhin pag mag-outing po kayo. Ayan. Hmm.
Murang halaga lang po yan. Sa murang halaga binibenta ni Boss Danny. Ayan, dito lang po yan sa Buraotan mga paps. Ayan yan, oh. Ayan, ang daming tao. Yung street na yan, papunta pa doon. Ang dami po nakalatag dyan mga paps. Ayan, oh. Ayan, at ito mga paps, oh. Sari-sari po mga gamit nakita ko po rito nakalatag sa Buraotan mga paps. Oh, may hard disk. Ayan, oh. Magkano po sa hard disk, bossing? Magkano sa hard disk natin? Ah, sa kabila. Okay. Okay. Ayan, oh. Mga mura lang po mabibili nyo yan mga paps, oh. May D V D, D V D room. Ayan, oh. Asus, Samsung. Ayan po, iba-iba. Ayan, oh, iba-iba mga gamit. Sigurado po mura lang yan. Ah, wala kasi yung may-ari. Siguro nagmerienda mga paps. Pero mabibili po niyo rito sa Buraotan, mura lang yan. Kasi mga nakalatag lang, oh.
Nabigay na ba yung lola mo?
Ayan mga paps, oh.
Nandun lang yung bomba. Bombang ganyan.
Ayan, oh.
Baka pal bigay siya, baka pal. Daw na rin po
Mga paps, may mga vintage tape sa mga nagkukulik ng ano, nagkukulik ng tape diyan. Ayan. Ayan, sari-sari pong mga gamit ang makikita nyo rito sa Buraotan mga paps. Ayan, oh, tuwing linggo, lalo na po pag linggo, tuwing umaga. Ayan mga paps, ha. Punta, pasyal po kayo rito mga paps sa Buraotan. Ayan mga paps. Ito, pinuntahan natin ang kaibigan natin dito. Ayan. Levi's. Silipin natin yung mga paninda niyang relo. Ito, may tag viewer, four five.
four five.
Ayan, tag viewer, four five.
Automatic.
Automatic po mga paps. Ayan, oh. Automatic. Sa four five may bawas pa.
May bawas pa yun.
Ayun ang maganda dito mga paps, oh. May bawas pa, automatic. Tag viewer.
Stainless electro.
Ang ganda. So hindi nag hindi nagbabago kulay nito.
Hindi, naka-electro yan. Stainless.
Kahit mabasa sa dagat, okay.
Kahit pwede.
Ayan mga paps, oh.
Pwede mo paligo sa dagat yan.
Ayan, oh. Pwede daw paligo sa dagat. Ang ganda ng ano mga paps, oh. Ah, dito sa parting lock niya, mayroon pang nakasulat talaga, oh. Ayan, hindi siya basta nilagay lang, nakaukit po, oh.
Okay.
Yan ang maganda dito. Ayan, oh. Maano po ng kuko nyo.
At saka ang lock niya iba.
Ayan, oh. Nakaukit. Ayun, kakaiba yung lock. Talaga naman quality to. Ayan, oh. Quality to mga paps, oh. Ganda nito sa kamay mga paps. Ayan, oh. Balik mo, balik mo, boss. Ayan. Hmm.
Na, nakikita nyo naman ang mga kamay ng ating boss. Ayan, ang daming mga suot na mga talagang. Ayan.
Yan, meron pa akong iba dyan.
Eto.
Mga Seamaster Omega.
No, may Omega pa. Oh. Oh.
Tropa, mamaya na ako, tropa.
Ayan na. Ang ganda pa ng lalagyan. Ayan, oh.
Complete package yan.
Oh, ayan, oh. Ano yon? Lalagyan.
Ayan ang lalagyan niya.
Ayan, ang ganda mga paps, oh. Oh, dito, magkano?
Ganun din, four five.
four five din, Omega mga paps, automatic din.
Omega. Seamaster Omega zero zero seven.
Ayan, oh. Ayan, oh. James Bond. Ah. Ayan mga paps, oh. Omega. Ayan, Omega, pero yung ano niya, James Bond. Ayan po.
Ayan, Omega pa rin ang tatak.
Omega.
Bukit yan.
Omega, ayan po mga paps, oh, nakaukit po yan, ha. Hindi po yan basta nakadikit lang, ayan, oh. Maano nyo po yung salat, no, oh, sa kuko nyo.
Ah, pili na, boss. Mura lang.
Ayan, oh.
two fifty.
Ayan, oh, may nakalagay zero zero seven, oh, James Bond. Ayan, pati dito sa loob, oh. Ayan, oh, nakikita nyo po ba yung nakalagay dun sa loob? Ayan, oh, zero zero seven, oh. Saka mabigat. Ang ganda.
Stainless electro rin.
Stainless electro rin. Ang ganda nitong dalawa na to mga paps, oh. Oh. Ayan, oh. May date. Automatic. Ayan, oh. Tsaka umiikot to.
Omega.
Ayan, oh.
Rotating siya.
Ang ganda mga paps, oh. Pwede rin to kahit sa dagat.
Pwede rin lahat yan.
Ayan mga paps, oh. Ayan, ang ganda talaga lagi ng dala-dala ni idol natin. Talaga naman, may Rolex pa, ah.
Meron pa ako Rolex.
Oh, magkano sa Rolex?
Ganun din.
four five. Ayan, oh, may Tag Heuer Omega zero zero seven. May Tag Heuer, ah, may Rolex. Matic din. Ang gaganda mga paps, oh.
Eh, kung gusto nila mura, meron akong mga rubberized.
Eto. Oh, rubberized Casio, magkano?
two hundred fifty.
Oh, two hundred fifty lang, ha.
Waterproof.
Waterproof na rubberized.
May alarm, may timer.
Ayan, oh, Casio. Ayan, oh, two fifty lang, oh. Mm. Ayan, sa mga budget meal, eto, oh.
Armor yan.
Armor, so waterproof na rin daw. Casio pa, ah. two fifty lang.
two fifty.
Ayan, oh, napakamura na.
Kaya-kaya ng budget.
Kayang-kaya ng budget, oh. Eh, oh, pero dito ang mga pang Ah, pag suot-suot mo yan, yan talaga maganda.
Is connected successfully.
Oo.
Ayan, oh.
Palakad-lakad.
Hmm.
Pang dadalo ka ng mga occasion.
Bluetooth device is ready to pair.
Ayan, oh. Talagang ikaw ang makikita niyan pag suot-suot
The Bluetooth
Oo.
mo yan.
device is ready to pair.
Uh, meron din ako Richard Mille.
Oh, Richard Mille.
May automatic ako, may quartz ako.
Oh, may automatic na siya, ah. Ayan, oh.
Richard Mille.
Richard Mille mga paps, oh.
Transparent yan.
Oh, ito, transparent. Yan. Oh, dito magkano Richard Mille?
two five.
two five.
Sa automatic.
Ayan, oh. Oh. Yan, ang ganda mga paps, oh. Oh. Labas natin.
Gusto mo niya, boss?
Labas natin. Labas natin.
six hundred. Yan.
Ayan, oh.
Yung puti.
Ayan, oh. Puting-puti mga paps, oh. Richard Mille. Ayan, oh.
Sa hanggang bracelet yan. Stainless.
Ayan, tapos may tatak pa po yan. Ayan, oh. Oh, ang kagandahan nito, hindi basta sticker mga paps. Ayan, oh.
one two. one two.
Na ano po ng kuko nyo, sumasabit.
Tawaran mo na lang.
Nakaukit.
Tawad pa naman yan.
Ayan, oh, baliktaran po yan mga paps, oh.
Ano kaya mo? Tawad ka na, sagad.
Ayan, oh.
Tanghali na rin.
Ang ganda mga paps, oh. Kaya ano pang hinihintay nyo mga paps?
Dual time yan. Triple lock.
Pasyal po kayo rito mga paps sa Buraotan sa Carmen Planas. Dito po yan. Makikita nyo si Boss Idol. Ayan. Lalo na po paglinggo, pumunta kayo rito kasi maraming nakalatag na paninda.
Uh, yes.
Di ba, boss? Iyon, oh. Ayan mga paps, dito tayo sa ano, sa dulo po, sa bandang dulo ng Buraotan mga paps. Ito sa kaibigan natin, ayan, silipin po natin kung ano mga dala niya ngayon. Oh, may laptop pa, oh. Magkano sa laptop?
two fifty lang yan, two fifty.
Ay, two fifty lang daw, oh. May laptop na kayo mga paps, netbook. Neo. Ayan, oh. Maganda talaga ng mga mabibili nyo rito mga paps, oh. Ano, pero inyo, two fifty, may netbook na kayo. Netbook laptop. Ayan, oh, mga paps. Bubuksan natin. Ayan, oh. Ayan, kung makikita nyo mga paps, oh. Ayan, oh. Netbook yan. Laptop. two fifty lang. Ah. Ayan mga paps, oh.
The Bluetooth device is ready to pair.
two fifty lang yan mga paps.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan, ang dami mga paps. May mga P S pa. P S two, P S three. Ayan, oh, ang dami, oh. Ayan mga paps, oh. Mura lang po mabibili nyo lang dito sa Buraotan mga paps. Ayan, may mga mouse. Mga magagandang klaseng mouse po yan. Ito naman, iPhone, iPad charger. Ayan, oh.
Oh. Mga charger mga paps, adapter. Hmm. Ultra small adapter, charger, sari-sari po mabibili nyo rito mga paps. Kaya kung may time po kayo mga paps, pasyal po kayo rito, lalo na sa linggo. Linggo ng umaga mga paps, sigurado marami po kayong makikita at mabibili rito mga paps sa mga gamit. Ayan po mga paps, at ayan, hindi lang po mga sari-saring tools, ang mga relos ang makikita nyo rito sa Buraotan mga paps. Mayroon din po nakalatag na mga bisikleta mga paps. Oh. Ayan oh, for sale po yan. Mountain bike mga paps, oh. May makikita po kayong mountain bike rito mga paps sa Buraotan. <coughs> Ayan oh. Ayan mga paps, mura lang nyo po mabibili yan mga paps oh, dito oh. Boss, magkano sa mountain bike? Ha? eight five? eight five? Ayan mga paps, oh, eight five daw oh. Ang ganda ng gulong. Ayan oh, ang ganda na ng gulong. Gagamitin nyo na lang. eight five lang, sa halagang eight five, may tawad pa yan. Ayan oh. May mountain bike na po kayo, may uuwi nyo na. Ayan oh, so hindi lang po relos, hindi lang sari-saring tools ang mabibili nyo rito mga paps. May mountain bike pa. Ay, mamimili, mamimili po kayo rito. Ayan oh, may ibang klase yung manibela. Mayroon pong ordinary yung manibela. eight five daw, may bawas pa yan mga paps oh. Ayan oh, may naka-for sale. Kaya pasyal po kayo rito sa Divisoria mga paps, sa Carmen Planas. Ano? Sari-sari pong mga gamit ang mabibili nyo rito mga paps oh. Ayan mga paps, ang gaganda nito. Dito lang po yan sa Buraotan mga paps. Magagandang gamit, sari-saring gamit. Ito oh, D B Audio oh. four hundred fifty watts Bluetooth speaker mga paps oh. Mura lang lang po mabibili yan dito, mabigat. Ano, may mga speaker po sila. Dito po yan sa store na to. Ayan, ito speaker pa. D B Audio pa rin oh. Ayan, ang ganda oh. Oh. Ito mayroon mas malaki. Magkano po sa speaker, ma'am? Dito sa five hundred fifty watts. Oh, yan, one five lang mga paps oh. Samantalang yung watts, five hundred fifty watts Bluetooth. Ang laki po, ang lakas niyan. one five, may bawas pa po yan. Ayan, yung speaker, makikita nyo po, ang laki.
Ayan oh. one five daw. Ay, ang bigat. Ayan oh, sa mga mahilig ng Bluetooth speaker dyan. Ayan, dito po sa Carmen Planas, sa Buraotan. Latagan ng mga sari-saring gamit. Marami po kayong mabibiling mga gamit mga paps. Ayan, kaya pasyal po kayo pagka may oras kayo. Maglakad-lakad kayo dito sa Buraotan sa Carmen Planas. Ayan po yung tao niya. Napakarami pong tao namimili mga paps. Ayan, sari-sari pong mga gamit ang mabibili nyo rito. Oh. Hmm. Maganda rin ito pan-display. Ayan. Marami pa pong namimili sa loob. Oh. Hmm. So tayo po hindi napapasok. Okay na makita natin sila na nakaganyan. Ayan, lagi pong magagandang nilalatag nitong tindahan na to mga paps. Oh. Lalo na itong mga speaker. Magaganda. Sigurado, ang lalakas po tumunog niyan. Ayan, oh.